Hello mga ka-Ate G! Pagpasensyahan niyo na nga po itong mga nakaraang araw ay madalang na ako makapag-vlog dito. Kasi naman po nag-a-adjust pa ako sa pagiging nanay ng isang toddler at ng isang newborn. Medyo nangangapa nga po nga ako at nag-a-adjust pa rin sa pagiging nanay ng isang toddler at newborn. Kaya minsan madalang ako makapag-upload at makapaggawa ng content para sa inyo. At ito na nga po habang tulog ang aking dalawang anak na maliit. Ang sabi nga po ng iba, pag tulog ang iyong anak, sabayan mo rin, pero hindi ko po kaya. Dahil nakikita ko ang daming sabit dito sa bahay namin, kaya inumpisahan ko namang magtiklop. Nilaban nga po pala ni Toyo King yan dahil hindi ko pa nga po kaya maglaba ngayon. Kaka 1 week lang po pala namin ni baby. Kaya ngayon ang mga nakatoka sa paglalaba ay si Toyo King, yung tatay ng mga batang makulit at ni Little One. So yung pagtitiklop inaako ko na kasi naman kaya ko naman, magaan lang naman to. Kada uwi nga po pala ni Toyo King ay nilalabhan niya na yung mga pinagdamitan ni Little One. At isinasabay niya na rin yung damit ni Batang Makulit pagkatapos. Tapos yung damit naman namin ay sa kanya iwawashing pagdating ng linggo. Todo adjust na nga po pala kami kasi nga dalawa na po itong maliit at inaalagaan ko. Anyway, maiba nga po pala tayo mga Kati G at mga mami. Medyo nag-i-struggle nga po ako sa supply ng breast milk ko. Kasi naman kada pump ko, eh wala pong 1 ounce ang nakukuha ko. Pinupursyo ko nga po lang mang mag-breast milk feeding. Kasi naman parang makatipid-tipid. Pero yung lagay na to, wala pong 1 ounce ang nakukuha ko, eh minimix feeding ko siya ng gatas, ng formula milk. Every 4 hours or 6 hours nga po ako nagpa-pump, pero ganun pa rin ang nakukuha ko. Kaya medyo nai-struggle nga ako dito sa pagpa-pump ng breast milk ko. Umiinom na nga po ako ng malunggay capsule. Saka kulang na lang isang kalderong sabaw ang aking hihigupin para lang magka-supply ang aking breast milk. Pero mga ka-Ate G, hindi hindi ko susuwa ng pagpapump. Malay mo, one day o isang araw, eh dumami na ang aking supply. Basta dinadamihan ko lang ang paghigop ng sabaw at patuloy ang pag-inom ng malunggay capsule for baby lactation. And every 4 hours ay magpapump ako kahit konti lang. Basta meron pa rin nakukuha kahit konti at may napapainom ako kay baby. At paminsan-minsan dinadirect latch ko nga po pala siya para hindi siya umayaw sa aking dede. At para bumababa yung aking gatas. Anyway, ito nga pala yung pag-a-adjust ko bilang isang nanay ng isang newborn baby at ng isang toddler. Nangangapa at nag-a-adjust. Maraming maraming salamat po sa panonood.